Hello guys! For today's video ay di wala nga ho muna tayong tinda at di ka man din nga ho ay Sabado na. Kaya naman nga ho para makapag-relax ang tagapagmana ng tatay at ng mama ay di aray nga ho't dumayo tayo sa ilog para nga ho makaligo muna. Charit! Pero bago nga ho tayo payagang maligo sa ilog ng tatay at ng mama ay di aray nga ho ang nangyari sa aking buong umaga. Charit! Sabado na nga ho ngayon, kaya naman nga ho walang pasok ang mga eskwela at hindi nga ho tayo makakapagtinda ng recess nila. At pagkarating ko naman nga ho din sa aming tindahan ay inabutan ko nga ho na nandito si Yuri nga ho at ang mama ko. Naglilista na nga ho sila dito ng mga kulang naming paninda dahil nga ho bukas ay Linggo, mamimili nga ho si mama. At bukod nga ho sa paglilista ng mga kulang na paninda ay di ari nga ho't naglilinis nga rin ho sila. Di nga man din ho kapag Lunes hanggang Biyernes ay si mama ho ay busy na kaagad tuwing umaga sa pagluluto nga ho ng mga recess para nga ho sa eskwela. Natatapos nga lang ho siya ng pagluluto kapag nga ho tanghali na at syempre pagkatapos nga ho nun ay di magpapahinga. Kaya naman nga ho ang paglilinis ng tindahan ay di Sabado na nga ho lamang. At dahil nandito pa nga ho ang kanilang tagapagmana ay di hindi pa nga ho ito masyadong magulo dahil syempre naglilinis naman nga ho ako dito. Charit! Okay galaang ho kung dinugsungan ko ng charits ay baka nga ho mamaya ay may magalit na naman dito. Charit! Kapag nga ho ganito ang business nyo ay asahan nyo nga ho na ang inyong pahinga ay limitadong limitado. Dahil tingnan nyo naman nga ho ang mama ko kahit nga ho Sabado ay talaga naman nga ho hindi natigil ang isip nito kung ano pa nga ho ang pwede niyang ibenta dito nga ho sa kanyang tindahan. Dito nga ho sa sityo namin sa aming barangay, natatandaan ko nga ho nung ako ay bata pa na kapag nga ho may mga taong napunta sa bahay ng gabi na at si mama nga ho ay busy pa sa paggagawa ng mga ice candy at mga ititinda sa kinabukasan, ay di ayun nga ho at nabansagan na nga ho siyang ang babaeng walang pahinga. Siguro nga ho ay kaya doble kayod din nun sina tatay at mama ay dahil nga ho apat pa kami napasok na anak nila. Nung mga panahon nga hong yon ay di syempre tamad na tamad pa nga ho kaming tumulong sa kanila dahil nga ho kami ay mga bata pa. Kapag nga ho sila nagtatrabaho sa gabi ay di syempre katukatulong nga ho kami sa pagbubuhol nga ho ng ice candy. Ay sa isip-isip na nga lang ho namin noon ay gabing-gabi na nga ho ay ba't hindi pa magpahinga. At ngayon nga ho matatanda na kaming mga anak nila ay di nare-realize na nga ho namin kung bakit nga ho doble kayod sila noon ay dahil apat pa nga ho kami nag-eeskwela. At isa pa nga ho sa mga dahilan kung bakit hindi nga ho sila pwedeng tumigil sa pagtitinda o sa pagtatrabaho ay dahil nga ho ang puhunang pinapaikot dito ay utang din naman at di kailangan nga ho nilang bayaran. Kaya naman nga ho ang tatay at ang mama kung ano nga hong pwedeng ibenta ay ibinebenta nga ho talaga. Ari nga hong aming tindahan ay talaga nga hong masasabi kong isang sari-sari store. Dahil medyo kompleto na nga ho ang laman nito para nga ho sa pangangailangan ng isang tao. Charit! Kung kailangan nyo nga ho ng pang-ulam ay syempre meron ho ang aming tindahan. Kung kayo naman nga ho ay nagkasakit ay di may gamot nga rin ho kami dini. Nabanggit ko nga ho sa inyo na meron nga ho kami mga binabayarang utang. Tapos dati nga ho ang kabilin-bilinan ng tatay at ng mama ay wag nga ho kaming kakain ng paninda dahil nga ho wala nga ho kaming tutubuin kapag nga ho gayon ang aming gagawin. Isa pa nga ho sa madalas nilang sinasabi na ang puhunan nga ho ng aming tindahan ay galing nga lamang ho sa utang. Tapos kami naman nga ho mga anak nila dahil nga ho napapansin namin na nadaing nga ho sila sa utang ay di ang suggestion nga ho namin ay wag nga ho mangutang. Pero ngayon nga ho na nakikimali na nga ho ako din sa business namin ay di nare-realize ko nga ho na hindi nga ho pala kaya dahil kahit papaano ay nasoshort pa nga rin ho kami dito. At ang nakaka-proud nga lang ho sa tatay at mama, kahit gaano nga ho kalaki ang utang nila ay di nagagawa nga ho nilang bayaran sa malinis na paraan. Kaya naman nga po manifesting na sa mga susunod na taon ay hindi na nga ho kailangang mangutang ng aming pamilya para nga ho magkapuhunan din nga ho sa aming tindahan. At natutuwa naman nga ho kami ni Mama dahil nakakatanggap nga ho kami ng mga comments at messages nga ho na nai-inspire sila na magtayo nga ho ng ganitong business ng kagaya sa amin. May mga nagtatanong nga ho kung magkano ang kailangang pera para nga ho makapagsimula na magtayo ng ganitong tindahan. At bilang tagapagmana naman nga ho ng tatay at ng mama ay di rin nga ho ang kasagutan. Charit! 30 years ago nga ho ay ito lang ang alam kong kwento sa pag-uumpisa nga ho ng tindahan nina mama. Sila nga daw ho nun ay nagsimula lamang sa paisa-isa at tinarget nga ho nila kung ano nga ho ang kailangan ng community nila. Nagsimula nga lang ho sila sa mga isang bote nga ho ng Datu Puti, ng mga mantika, ng mga pailan-ilan nga hong sachet ng shampoo, ng toothpaste, mga chicheria, mga dilata, at kung ano-ano pa nga hong pwedeng itinda. At ito nga ho, 30 years ago ay di nakatayo pa nga rin ho ang tindahan nila at kahit papaano nga ho ay di mas madami na nga ho ang ibinebenta. Kaya naman nga ho sa ganitong business ay hindi mo nga ho kailangan kung malaki o maliit nga ho ang iyong hawak na pera. Kailangan mo nga rin hong samahan ito ng lakas ng loob para nga ho yung mga gusto mong gawin sa buhay ay talaga nga hong maumpisahan na. Charit! At ayun nga ho, pagkarating ko nga ho din sa tindahan kanina ay umalis na nga ho ang mama at inayaan na nga ho ako maglinis mag-isa. Ay parang nadaya ho ako dun ah. Charit! Pero natapos na rin naman nga ho kami ni Yuri, kaya naman nga ho siya ay nagtimpla na ng kanyang paboritong kape. At pagkatapos naman nga ho nun ay di arit uupo na nga lang ho kami at mag-aantay na nga ho kami ng mga customer din. At pagkatapos naman nga ho ng aking duty din nga ho sa tindahan dahil dumating na nga ho yung kapatid kong nasa Calapan, ay di ari nga ho sabi ko mapunta muna ako sa ilog para naman nga ho makalublob. At para naman nga ho tayo makarating sa atin nga hong pupuntahan, ay di syempre kasama nga ho itong ating Rusi. Charits! Baka Rusi namin yarn. Pero bago naman nga ho tayo dumaretso doon, ay di nga ho pupunta muna tayo sa looban at kakaon nga ho tayo ng ating makakasama dyan. Kung mapapansin nyo nga ho ay puro gubat at very probinsya nga ho aring lugar namin. Pero sinasabi ko nga ho sa inyo, napakasarap nga ho tumira dito. Dahil kahit liblib nga ho itong lugar namin, ay talaga naman nga ho kahit papaano ay nade-develop na nga rin ho ito. At habang kami nga ho ay papunta ni Macy sa ilog, ay nagkayakagan nga ho kaming mag-milk tea. Kaya naman nga ho, dumaan na kami din sa Tribo Resort para naman nga ho makabili. Ay sino ga naman nga ho mag-aakala sa inyo na ari nga hong aming liblib na lugar na nasa paanan ng bundok ay magkakaroon nga ho ng ganito. Ay di nga ho ang aming ipapamasahe or gagasolina nga ho, papunta nga ho sa bayan para makakain ng masarap-sarap. Ay di hindi na nga ho kami lalayo pa at meron na nga ho din sa aming barangay. Pero drinks lang naman nga ho ang cravings namin for today's video, kaya naman nga ho yun lang ang in-order namin dito. At pagkabigay nga ho sa amin ng aming order, ay di kami nga ho'y umalis na at dumaretso na nga ho din sa aming pupuntahan. At para naman nga ho sa bagong kaalaman ng aking mga bagong followers, sa maniwala naman nga ho kayo at hindi, pero ito nga hong aming dinadaanan ay mga dati nga hong bahayan. Isang barangay nga ho ito dito nga ho sa aming munisipyo. At ngayon nga ho ay wala nang pamilyang nakatira dito dahil simula nga ho nung bumaha ay natabunan na ito ng mga bato. At pagkarating naman nga ho namin dine ay di ari nga ho't wala gasinong tao at ang pagkakalinaw at ang pagkakaganda nga ho ng tubig. Pagkarating nga ho namin dine ay Medyo pawisin pa nga ho kami, kaya naman nga ho kami umupo muna din sa tabi para naman nga ho enjoyin ang nature habang nainom nga ho na ring milk tea. Ari nga ho man din ang kagandahan kapag nga ho ikaw ay nakatira sa probinsya. Talaga naman nga ho kapag gusto mong maligo sa ilog ay unlimited nga ho at ikay pwedeng-pwede kahit maghapon din eh. Sa sobrang fresh nga ho ng tubig din eh, dahil ari nga ho ay bundok na, at para naman nga ho maramdaman nyo ay i-describe ko. Sa sobrang lamig nga ho ng tubig dito ay kapag nga ho ikay sumugbo, pag ahon mo'y masakit ang ulo mo at parang nagtigas-tigas nga ho ang utak mo. <laughs> Tingnan nyo naman nga ho kung gaano kalinaw ang tubig na ito ay kitang-kita nga ho ang paglangoy ko. At kahit noon pa naman nga ho ay sadyang napakaganda na nga ho ng ilog na ito. Dahil ari nga ho pinapangalagaan din ng mga taga rito. Pero sinasabi ko nga ho sa inyo na kapag nga ho binigla nyo ang inyong katawan na lumublob nga ho sa tubig na ito, ay sigurado nga ang pag-ahon nyo ay talaga nga ho ang sakit ng inyong ulo. At hanggang ngayon nga ho na nag-e-edit ako ng vlog nating ito ay di nakakatanggap pa rin nga ho ako ng iba't ibang opinion galing nga ho sa iba't ibang tao. Kaya naman nga ho hindi ako nagsisi na niyakag ko nga ho si Macy na maligo din at kahit papaano nga ho ay nawala nga ho ang stress ko. Hindi ko nga ho pinagpapapansin masyado yung mga negative na comment nga ho dahil alam ko ang makakasira ito ng peace of mind ko. Pinipigilan ko nga ho mag-reply sa mga comment nila dahil wala naman nga ho akong mapapala at hindi ko naman nga ho sila kilala. Pero hindi nga ho talaga natin maiwasan minsan, kaya naman nga ho tayo napitik ng pailan-ilan laang naman. May mga comments nga ho doon na kiniconsider ko pa rin naman nga ho kahit papaano, kahit nga ho hindi sila sang-ayon sa pagchacharits ko. Yun naman nga ho ay maganda ang mga salita nilang ginamit sa pagbibigay nga ho ng kanilang opinion. Pero may iba ho talaga na hindi na nga ho napili ng mga gagamiting salita at parang mas gusto nga lang ho nilang makasakit ng kapwa. Mabuti na nga lang ho at medyo nagbago na nga rin ho ako at marunong na nga ho ako magkontrol ng sarili ko. Pero kung gugustuhin ko nga ho makipagbardagulan, sa sama rin naman nga ho ng ugali ko, paminsan-minsan, aba ay talagang hindi ko ho kayo uurungan. Charit! Pero mas pinili ko na nga lang ho na intindihin kayo dahil baka nga ho tama kayo na nakakaumay nga ho ang pagchacharits ko. Kaya naman nga ho are, kakaunti na nga lang ho ang sinasabi ko at nakakahiya nga ho sa inyo. Charit! At pagkatapos nga ho naming maligo, ay di are nga ho at medyo nahapon na, kaya naman nga ho kami ay uuwi na. Kami nga ho, bago nga ho sana kami umuwi, ay di kami nga ho ay maglolomi. Ang kaso naman nga ho ay hindi available at mabuti na lang ay nagkita kami din ng barbecuehan. At syempre, bago naman nga ho matapos ang vlog nating ito, ay di magsha-shoutout nga ho muna tayo ng mga kacharits natin dito. Charit! Shoutout nga po kay Ma'am Vanessa Santos from Taguig City, Ma'am Francis Rian Ampao from Cagayan de Oro City, at syempre kay Ma'am Roma Evora Acebeda na watching naman nga po from Sweden. Ay di ingat na nga lang po kayo pag-uwi dito sa atin. Shoutout din naman nga ho kay Ate Menchi Halos, kay Ate Michelle from Sampaloc, Talisay, Batangas. Shoutout din po kay Ma'am Ana May Lamata from Cavite at nagsend nga rin po siya ng 10 stars. Ay salamat nga po sa inyo. At sa mga hindi nga ho inabutan ng shoutout, ay di babawi na nga lang ho sa next video. Ay di ari nga hong pagbabarbecue namin, ay di amin na nga hong tatapusin. Kaya naman nga ho kung hindi pa kayo naka-follow, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ng vlog nating ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot!